Humarap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Filipino community sa Melbourne, Australia. Pero bago yan, ay marami pang aktibidad ang dinaluhan ng Pangulo. Alamin natin yan sa ulat ni Alan Francisco live. Alan?
Mag-aalas 9 ng gabi, Dayan, oras dito sa Melbourne, Australia, habang mag-aalas 6 naman ng gabi oras dyan sa Pilipinas nang matapos ang event, itong Filipino Community Event ni Pangulong Ferdinand R. Marcos kanina. Sa kanyang talumpati, Dayan, pinuri ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino sa abroad, partikular dito sa Australia, dahil sa pagsisikap nilang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya dyan sa Pilipinas. Lahat aniya ng ginagawa nila sa gobyerno ay hindi mapagtatagumpayan, kundi dahil na rin sa mga magagandang pananaw ng mga banyaga para sa mga Pilipino.
My first priority is to connect with you, my fellow Filipinos. My presence in Australia will only be meaningful if I am given the opportunity to meet with you, to spend time with you. Aking mga kababayan, some of you have come all the way from regional Victoria, New South Wales, Regional Victoria, New South Wales, <laughs> malayo-layo na galingan, Queensland. Lagi kong sinasabi, lahat ng pinupuntahan ko, ako'y nagpapasalamat sa mga Pinoy na nakatira sa iba't ibang bansa, sa inyo na nandito sa Australia. Dahil sumikat po ang Pilipinas dahil sa inyo. Sumikat ang Pilipinas dahil ang naging diaspora, tinatawag, yung pagbiyahe ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar, ay nakilala ang Pilipino, ang ugali ng Pilipino, ang kultura ng Pilipino. At kaya naman, napamahal ninyo ang inyong mga kaibigan na dito sa Australia. At napamahal na rin sila sa Pilipinas dahil diyan.
Sabi ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino rito, ipagdiwang ang Filipino heritage. Kasabay nito ang pagsusulong niya ng Bagong Pilipinas Campaign. Samantala, Dayan, bago yan, iba't ibang events ang dinaluhan ni Pangulong Marcos ngayong araw. Halimbawa, ang Philippine Business Forum kung saan 86 billion pesos na investments mula sa higit 10 business deals ang nalagdaan ng Pilipinas at Australia sa naturang event. Ayon yan kay DTI Secretary Alfredo Pascual, makatutulong mga ito sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Kasama sa mga kasunduang ito ay may kinalaman sa housing initiatives, battery manufacturing, renewable energy, recycling technology at marami pang iba. Bago naman ang event na iyan, nagkaroon muna ng bilateral meeting si President Marcos sa Prime Minister ng Cambodia para palakasin ang rice trade. Napag-usapan din nila ang double taxation at pagpapaunlad ng ease of doing business, pagpapalawig ng flight connections para sa tourism destinations at ang pagpapalakas ng depensa.
Samantala, Dayan, nagkaroon din ng speaking engagement ang Pangulo sa Lowy Institute. Dito ay muling nanindigan si Pangulong Marcos kaugnay ng soberanya ng Pilipinas. Nag-ugat pa rin ito sa issue ng West Philippine Sea.
At the same time, centuries of friendship and kinship bind the Filipino and Chinese people. We pursue with the People's Republic of China comprehensive strategic cooperation founded on mutual respect and mutual benefit. Our independent foreign policy compels us to cooperate with them on matters where our interests align, to respectfully disagree on areas where our views differ, and to push back when our sworn principles, such as our sovereignty, our sovereign rights, and our jurisdiction in the West Philippine Sea, are questioned or ignored.
Sa madaling sabi, ayon kay Pangulong Marcos, diplomatic means pa rin ang pagsusulong ng Pilipinas sa China kaugnay ng issue. Gayunman, nanindigan ng punong ehekutibo na susuportahan at dedepensahan anuman ang sinasaad ng konstitusyon. Bukas, Dayan, ilan sa mga aktibidad ni Pangulong Marcos, no, ay yung bilateral meeting sa Prime Minister ng New Zealand. Bukas din ay bubuksan o i-welcome officially itong ASEAN-Australia Special Summit. Yan at marami pang iba, ihahatid ko bukas. Dayan.
Maraming salamat, Alan Francisco, nagulat ng live mula sa Australia.